Walang oras sa pag-aaral ng salita ng Diyos, ito ang madalas natin marinig sa mga tao na ating iniimbitahan para sa pag-aaral ng salita ng Diyos, sa kadahilanan na busy sa trabaho, busy sa negosyo, busy sa pag-aaral, busy sa mga bagay na panandalian lamang, minsan wala ng oras dahil sa mga pangarap na gusto natin makuha sa buhay. Hindi naman po ito masama, hindi naman sinasabi ng Diyos na huwag tayo mangarap, ang nais lang niya ay unahin natin siya sa lahat ng bagay, dahil ito ang pinakamahalagang utos, ang unahin siya sa lahat ng bagay, hindi po yung nakatuon na lamang ang ating panahon para sa mga pangarap natin sa buhay, dahil makamtan man po natin ang lahat ng bagay ngunit kung walang Diyos sa buhay natin ay balewala ang mga ito. Basahin natin ang sinasabi ng salita ng Diyos, Matthew chapter sixteen verse twenty-six, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili? Ano ba ang maibabayad ng isang tao para mabawi niya ang kanyang buhay? Amen. Nawa through this verse ay na-remind po tayo na makamtan man natin ang lahat ng bagay dito sa mundo ngunit kung mapapahamak naman tayo or malayo tayo sa Diyos dahil sa ating kabisihan sa buhay ay balewala ang bagay na mayroon po tayo. Kaya naman unahin po natin ang Diyos bago ang ibang bagay. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Comment lang po sa mga interested mag-aral ng salita ng Diyos. Thank you. For update please follow, like, comment and share. God bless.